Tayo dito yung dalawang soundbox idol, ano? So puro naka two way lang yan. So nakaload dyan na speaker five hundred watts na Kevler. Tapos yung ating tweeter dito ay three hundred watts yung pinaka driver unit niya. Tapos yung ating gagamitin dito, ayan, isang mixer, equalizer, amplifier at saka D V D player. So sa viewers natin kung paano magiging connection nito at paglagay ng speaker daw sa likod ng ating amplifier, madali lang magiging connection natin dito idol, ano? So pwede na natin ito magamit pang videoke, pang sound sa bahay natin, yung ganitong setup natin. So itong mga connector natin idol na magagamit dito, ano, tatlong klase po ito kapag gamitan natin ng mixer, equalizer, amplifier at saka may kasamang D V D player. So tatlo itong mga connector na to magagamit natin dito. Kapag hindi natin gamitan ito ng D V D player, itong isang connector na to, alisin natin, ano, ito na lang matitira. Pero ngayon idol, dahil meron tayong viewers na nagtatanong kung paano ang connection na may kasamang D V D player dito sa ating mixer, equalizer to amplifier, ito ngayon ang gagawin natin idol, ano? Tatlong connector na yan, tandaan na lang natin, ano? Output tayo dito sa ating D V D player. Ito, so kunin natin yung pinaka-audio output nito sa ating D V D player. Dalhin natin ngayon sa ating mixer. Ito ngayon ang gagamitin natin, itong dual mono T S sa dual male R C A. So mag-output tayo dito, left and right output ng ating D V D player, no? So yung kulay dilaw na to, ito, ito na yung papunta sa ating T V o monitor, ano? Tapos itong dual male R C A na to, dito natin siya input sa ating mono input six and seven. Ayan. So lahat naman ng mixer merong mono input, ano? Ayan, dalawa ito. Diyan natin i-input yung nanggagaling sa ating D V D player. So mono T S to dual male R C A ang connector na ginamit natin dyan. Itong connector natin na dual mono T S din to dual X L R male, ito naman ay magagamit natin sa ating mixer output, main output ng ating mixer, papunta naman dito sa input ng ating equalizer. So output natin ito, ang dual mono T S natin, ano, left and right output ng ating main output mixer dito. Ayan. Tapos itong dual male natin siya ngayon ilagay sa channel one at saka channel two. Ito. So mag-input tayo dito sa channel two. Ayan. Ganon din dito sa channel one. Ayan. So yan na yung magiging connection natin, main output ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer, channel one at saka channel two. So itong connector na natitira natin idol, dual X L R female to dual male R C A, ano? Ito na ngayon ang gagamitin natin sa ating output ng ating equalizer, channel two at saka channel one. Output ng ating channel two. Ayan. Output din itong channel one. Tapos itong dual male R C A natin idol sa audio input B. Kung audio input B ang gagamitin natin dito, dapat yung ating selector, iselect natin sa selector B ng ating amplifier. Kung audio input A ang gagamitin natin dito, dapat yung selector naka-select sa selector A. So selector B ang gagamitin natin dito, halimbawa, ano, ayan. Ayan yung magiging connection natin dito. Dito naman sa ating speaker connection idol, isa sa right channel, ayan.
Tapos itong isa naman sa left channel natin na sound box. Ayan lang idol ang magiging connection natin dito sa ating speaker. Idol, hindi tayo makapag sound check dahil madaling araw pa, alas singko pa lang. So marami pang tulog. Yan lang ang magiging setup natin dito. May kasama tayong dalawang speaker kanina, ano, na two-way lang yon, pero okay okay na ito sa ating pangbahay, pang videoke, pang sound, pwede na ito.